By 12 nya kato manggong floor nako didto, guys, nga duol-duol sa gawas sa bahay. Na siya ingon ani kay 5 in 1 man kuno. Kani ang gikuyta naa po siya ingnani, na po siya ani. Pupunta tayo ngayon, guys, sa isang lugar. Meron ako nakita, guys, na 19 years yata itong magsisale ngayon. Pero ang nakalagay lang kasi doon sa advertisement niya, ano, ang tawag dito, mga aklat na mga bata kasi isang guro siya, mga 19 years na yata siyang naging guro, tapos aywan ko, siguro retired na siya ngayon. So meron siyang mga collections na mga books. So yun yung pupunta natin at tingnan natin kasi merong mga toys daw, meron pa at iba pa raw, pero hindi ko alam. Doon ako sa iba na ano, na intriga kung ano yung mga iba. Kasi kung sa mga books at saka toys, hindi ko alam kung kanino yung mga toys dapat. Kasi yung toys naman, hindi ko naman pwedeng ano, hindi naman natin kabisado yung mga ano nila. So, puntahan muna natin, guys. Tingnan natin kung ano ang makukuha natin doon. Oh, ano ta? Nakapalit ko og kuan, guys. Nakapalit ko og tripod. Nara, guys, eh. Nakapalit ko aning tiles, guys. Ay vinyl nga kuan. Ansa ni tawag ani, tile collection di ani. <clears throat> Kani siya, guys. 12 by 12 nya. Kato manggong floor nako didto, guys, nga duol-duol sa gawas sa bahay. Kuan to siya, kaning murag naa siya crack ba nga sa tungod na sa kahoy nga naa man ko dako nga tree didto nga kuan ba, basi sa ugat tagway. So nipalit ko ani niya og upat ka buok, tag $4 nya 20 ka buok sulod. Imagine ha, $4, 20 ka buok. So, pero mopalit ka ani sa store, mahal ka ini, guys. Ano siguro ni price diri? O naay price diri, guys, oh. Pero kaning gi-reduce nga price na gani diri, guys, is $8 ni, pero actually kung palito nimo ni mga 15 to $20 ni usa ka inani, 20 ka buok. So murag tag $1 ang usa, pero ilang baligya, gibaligya ra nila og $4. Karon atong i-check, guys, kung naa ba niya tanan. So nakapalit ko diri, guys, og kani dulaan sa bata, 5 in 1. Ang iyang price ani, guys, sa una 22.88. Unya nahimo na lang siyang $5. Pero iya pong gibaligya diha sa na clearance man ni. $5 pod, basog insakto ning sulod ani. Pwede na ako ni pang gift sa bata ba. Ngon ani man ni siya, guys. Pila daw kay kabuk sulo? Ah, 5 in 1 man kuno sa ato pa. Na siya ingon ani, guys. Na siya ingon ani kay 5 in 1 man kuno. Kani ang gikuyta, naa po siya ingnani, na po siya ani. Oh, kana, guys, oh. So okay na na siya, guys. Marami na. Karon nakapalit po kog ani, kani siya daghan kay ani, di ko maglisod kung bayad iha. Pagkuan man ni 50 cents man ang giingon sa to pa 50 cents. Kuan man ni kabuok. Kuan ni, guys. 250 ang baligya ani. Daghan ni unod ani, tag 50 cents ang ingon, pero murag daghan-daghan ni, sobra ni 50 cents. Kuan ni siya, guys, kanang kuan ba, ballpen, oh, daghan kaayo. 50 cents gud ang giingon ana niya, daghan man sulod no, oh. Og ma 50 cents sa ato pa 1 2 upat ka buok niya, unom unom ato pa 2 3 4 5 $6, guys. Naiya kong gitagaan og 250 ra. 650 di ay napa staple, oh. Ballpoint pens. Iya ra kong gitagaan og 650, guys. Balik iya ra kong gitagaan. <laughs> Galisod siguro siyang ihap, guys, kay <laughs> kuan na usa man gud ka puntil iyang gisudlan niya, wala ra nako tan-awa ba. Kay wala na ko pili kay puro man siya ballpen. So ako ni siyang gihurot rag kuha. Ihatag na ko ni sa mga estudyante. Magamit ni nila, guys. Dayon, muna na siya daghan kay, guys, oh. Usa ka trash bag na dako kaayo. Dayon nakapalit ko ani, guys. Ang akong napalit, guys, is tripod. Kay kaning tripod, guys, mahal siya. So napalit ra ni nako siya og RCA man iyang Universal Video Tripod. ACO 3 ACO35 No, wala na gamit, guys. Naa pa ni iyang kuan, oh, video tripod. Three-way head. Single knob. Quick disconnect. Fully adjustable. Solidly belt. Lateral leg. Elevator column. Rubber fit. Professional black anodized. Dimension 23 and a half extended to 56 is $5 only. Mahal na siya, guys. Wala pa ni siya nagamit. So mao na siya, guys, akong napalit og kani sila tanan. Ang price ani, guys, is 55. Nga nakapalit pa ko ani, guys. No. Kana $2 bago, wala nagamit. Dayon kani na jogging pants nga insakto-insakto ra pod iyang size. El Salvador man ang iyang made. Dayong China ning usa, need a day. Oh, wala na gamit siya, guys. Tulo ra ka buok akong gikuha, katong uban dili nako. Nya naa poy ko ano kani napili nako. Pila dagway iyang kuan ani? Pintada ani. Oo. Roller, daghan kaayo og gunting para mga batang gagmay. Dayon kaning usa pod, mga ballpen gihapon ni, guys, daghan kaayo. Ang akong nabayad ani tanan, guys, is 55 25. Ang nakamahal ra nako aning bayad, guys, kaning kuan, kaning tiles nako og dulaan og kaning tripod kay tag 5, dayon kaning dulaan 5, unya kaning tile 16, upat ka buok. Mura niya kaning uban ka tag 50 cents, daghan gud noon siya. Pero mao na na siya, guys. Ako ra ni siyang iana, guys, kung akong picturean para makitaan, guys. Ayun, kapag human ani, guys, moadto ko sa kuan, sa unsa ni? Store kay mahapit ko pangumpra sa akong pagkaon. Pupunta ako dyan, bibili ako ng Dito tayo, guys. Hintay tayo ng ano natin. Turn natin na magliko tayo. Ay. Ayan. Oh my God, it's still din dito, guys. Oh. Puntahan natin ito, guys. Oh, anuhan muna natin ito, guys. Meron sila dito. Tingnan muna natin kung meron ba. Mayroon yata nakaano eh. May arrow yata. Ang dami ko na na ano doon. May arrow dito, guys. Tingnan lang natin sandali. Bago ako magpunta sa store. Bibili lang ako doon sa ano, sa Dollar Tree ng sauce. Wala man. Wala man, guys. Basi daan dagway ito. Basig daan to, guys. Wala man. Oo, wala. Nahadlok ako kanina, guys. Yung ano, yung naghintay akong paliko na ako kasi hindi ko masyado makita yung sa gilid. Kung ano ba yung sasakyan pa. Merong isa naka, ano siya, yung signal light niya naka, dito tingnan natin ito, oh, meron. Ayan. Tingnan natin kung meron siya ito. Gary Purser. Kung mayroon dyan. Dito ba yan? Tingnan natin. Ito, iba din yung style ng mga bahay dito, oh. Ibang lugar kasi ito. Heredity. Wala man. Wala, guys. Balik na lang ta. Kasi karaan dago ito. Wala na dago ito. Balik na lang ta, guys. Mabalik tas atong giagi kuanan. Wala man. Kasi wala dagoy. Wala. Oh, na. Nahan.
Diri na lang ko muli. Ah, dito diri na lang ko muliko. Natural. Katong kuan, guys. Katong unsay ngalan ani? Katong unsay ngalan ani, guys? Nabili ko. Marami, guys. Marami siya. Diri ta maliko kay diri man ta to ni sulod aniha. Ayan. Wala man. So, wala, guys. Wala tong kuan. Palit sa ta diri og kuan, guys, kaning sa ngalan ani. Spaghetti sauce. Na, diri lang ta, guys. Dayon paghuman dito sa kuan. Ganyan ta mo kuan, guys. Inits. Kabili na tayo ng spaghetti sauce, guys. Bumili na rin ako ng pineapple chunk. At saka bumili ako ng merong laruan, saka ano pa yung binili ko? Bumili pala ako ng battery. Battery pala yung bibili ko doon. Dito ako magdaan sa kabila, guys, kasi ano, mas ano dito para pupunta tayo sa Walmart. Wala ko may ano doon, wala naman. Ano kaya yun? Wala ko may sale doon. Naku, mayroon kasi naka ano eh. Nakalagay pero wala naman. Baka ano yun? Baka wala na yun or bukas pa yun. Ayun, oh, malaking karatula doon.
Pero pupunta tayo dito, guys, sa ano. Pupunta tayo. Ayun oh, nakalagay oh. Hindi ko alam kung yung isa siguro matagal na. Yung isa 27 James Splon Drive. Jack Spawn. Hindi naman dabay ko adto ko lusot dito. Shortcut ko dito ba? Eh, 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 eh. Di man ko kakuan ani kay busy man kaayo. Kana ta okay, wala na. Okay na. Ay usa. Abtan ko ani ron. Aritas kuan, guys, punta tayo sa Walmart. Bibili ako ng pagkain. Kasi ano na, guys, mag-aalauna na. Tapos medyo gutom-gutom na ng kaunti. Medyo gutom-gutom na at saka ayan, naka-red na. Oh. Agoy, di na lang ko. Red light tayo, guys. Nasa red light tayo.
Ato ko sanahan mo kuan, guys, mo agi og parking kay para magatubang ko diri sa para magtalikod ko sa kuan, guys, ba. Para magtalikod ko sa kahaponon, adlaw adlaw nga kahaponon para dili kay init. So diri ta sa kuan sa sunod nga asa ba ko? Ah, dire. Napay mo agi. Diri ko spikas. Ya. Diri ko. Para kuan. Dili kaayo init. Kay ari ta diri sa kuan, ngita ta paparkingan dire. Na. Dire ta. Atong atubangan ng usang kuan, sakyanan para dili tantong na. So, anto sa dito, guys. Paling inita, guys. So, nabili na natin lahat, guys. Uuwi na tayo. Asam ta maagi ani? Atras na ita ini. Atras ta ini, guys. Atras ata.